Ito. Buhatin na lang natin ulit. Dahan-dahan. Para sa ganon, bali dalawang box ulit. Dadalhin ko na. Tsaka mga ibang gamit pa. Para pag lumipat na tayo, hindi tayo mahirapan. Isang magandang pagpalang araw sa lahat. Ito, galing tayo sa trabaho at magdadala tayo ulit ng gamit natin sa lilipatan nating accommodation ngayong 28. So, <laughs> yan. Yung iba nadala ko na. Ito, sa akin din yan, cabinet, dahan-dahan. At saka, yan, yung mga gamit pa dyan. So, dahan-dahanin ko na lang para hindi ako mahirapan sa 28. At dito rin ako nakahiga. Tamang-tama lang. Smooth lang yung paglilipat kasi buti malapit. Dinahandahan ko lang dinadala. And so, malapit na. Dahan-dahan konti lang. Tapos, following day ulit. May araw pa naman. So, halika kayo, samahan nyo ako. Dadalhin natin yung karton ulit. Mga gamit ko nilalagay ko na sa loob para mas madali. Magbibihis muna tayo at <laughs> lalarga na tayo. Malapit. Buti ano lang sa kanto. Kabila lang. Buti malapit lang talaga. So, here we go.
Ready na, buhay OFW, paglilipat ng accomodation.
Ito. Buhatin na lang natin ulit. Dahan-dahan. Para sa ganon, bali dalawang box ulit. Dadalhin ko na. Tsaka mga ibang gamit pa. Para pag lumipat na tayo, hindi tayo mahirapan. <laughs> Hirap di pala maglipat. Pero buti na lang malapit lang eh. Kaya binax ko na yung mga mas madali. Kinuha ko yung mga cartons <laughs> sa aming store nung may delivery kami. At saka mas madali kasi pag paglipat ay nakabox na. At dito na tayo, 10th floor. Pagod din. Balikan pa natin yung isa. Lagyan na natin sa loob para balikan natin yung isa. At para siguro balikan din natin yung mga kortina. Naka-isa na tayo ulit. Tapos balikan pa natin yung isa.
Hirap din pala maglipat. Pero konti na lang. Bale, meron tayo na dala isa, kunin balik natin isa. Dalawa na yung nadala natin. Yan yung isa. Yung nakaraan. Tsaka yan. So, balikan pa natin yung isa. Ito na yung ano, pangalawang karton na dadalhin natin ngayon. Wow, pagod din. Hindi na ako nag-elevator kasi ang tagal, mukhang busy. Ha, ang init kasi, kaya yun, sobrang init, talagang nakakapagod. So, balik pa tayo siguro minsan, mga plastic naman. At least paunti-unti. Pagod din. Ito yung pangalawang karton na dinala natin. So, balik pa tayo ulit mga konti. Para di tayo mahirapan pag lumipat na tayo pa konti-konti. At palitan natin yung kortina. Palitan natin ng puti para maliwanag. Tsaka dito. Kinuha kasi yung kortina kahapon paglinis ko, nilabhan ko. Kaya sampayan ng damit natin to eh. Yan. So, balik muna tayo. <laughs> Ito, pangatlo natin balik, isang plastic na lang. Yung iba, susunod na lang ulit kasi hindi ko pa na-prepare. At least, nadala na natin yung iba. Buti na lang malapit lang. Labas ko dito siguro mga ano lang, 200 meters yung lilipatan ko sa kabila nito yung building ko. Doon lang sa kabila ko lilipat. So, para mailagay din natin yung ano, yung kurtina. Dahan-dahan. Buti na lang talaga, malapit talaga ako. Pero kung malayo, minsanan lang yan. Kailangan ng kasama. Mahirap din maglipat. So, at least dahan-dahan kung ano, nilipat. Buti nga yung lilipatan ko, walang nakatira. Pero balak ko talaga dito lumipat by 28. Ngayong May 28. So, yan yung building ko sa may brown. Tapos lilipat ako doon. Yung brown din doon, pangalawa. Malapit lang.
So, dito tayo ulit. Yung pangatlo natin balik. Nila natin yung ibang gamit at saka papalitan natin yung kortina puti para maliwanag. Gusto ko kasi maliwanag. Samahan nyo. Ay, init sa labas. Summer na talaga dito. So, ayos na. Naikabit na natin yung kortina. Dala natin ulit yung mga ibang gamit natin. May 4 box na dyan. Siguro bukas makalawa mga ibang gamit din ulit natin. Yung ref siguro. Inisip ko kung saan ko ilalagay dito yung ref eh. Pagod kasi. Tulad sabi ko, buti lang talaga malapit ako. Mahirap din maglipat sa totoo lang. So, ayos na. Kortina natin, puti. Para maliwanag. Tsaka ito, ng damit, closet. Nadatnan ko na yan eh. Magagamit ko. So, uwi na tayo. Pahinga, bukas trabaho na naman. So, paano? Ginagawa ko lang to as my remembrance someday. Para mayroon naman akong alaala dito sa bansang Kuwait pag nag-for good na tayo. So, ito na yung Magiging tirahan natin susunod na buwan. At ako pala ulit si Ronnie, isang OFW dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. Have a nice and great day to all of you. To be continued ulit. Paglilipat natin. Again, maraming maraming salamat sa pagsama.